Ilan ba kailangan?
Ayan, magandang tanghali mga kabayan. Ngayon, dito ulit tayo sa Makati nagkumuha, ano, kasi dito lagi tayo sa Makati nakakabiyahe. Totally walang traffic. Ang sakay natin ngayon lalaki. Ayan, ayan si Kuya.
Hello? Naglalakad ng mga business permit para sa
Oh. Ah, naglalakad kayo ng business permit, Kuya?
mm, para sa mga sa kumpanya.
Anong company kayo?
Hindi ko pwede sabihin ko eh.
Ah, oo nga.
Pero ano yun yung trabaho.
Saan kayo dito, bali? Umuwi kayo, Kuya, sa ano, sa Cavite?
Cavite. Cavite pa ako nauwi.
Ayan, mga kabayan, taga Cavite si Sir. Saan kayo sa Cavite, Sir?
Sa Bacoor po, Bacoor.
Ayan, taga Bacoor. Shoutout niyo yung taga Bacoor.
Hello mga taga Bacoor, shout out sa anak ko si Paris tsaka si Breeze. Ay, ako si ano, Zag.
Anong pangalan niyo pala, Sir? Sige, pakilakasan para makilala.
El, ako si Zag na ano, uh, uh, rehistro ng mga business since January na next week yun.
Ayan.
At nasakay ako ni Manong Taxi Vlog.
<laughs> Ayan mga kabayan, siya ngayon ang free ride ni Kuya ngayon. Kaya nakiusap siya na sagot daw ng company yung ride niya. Pero wala talaga tayong ano dahil pag nag... Alam nyo naman yung pag... Yung mga na free ride ko tulad kahapon, totally sagot din kahapon si ma'am, sagot din siya ng ano ng company pero binigyan natin siya ng free ride. Kaya hindi rin tayo magre-release ng resibo.
<laughs>
Ayan si Kuya oh.
Thank you.
Oh, ilan ang <laughs>
Merry, Happy New Year pala sa mga viewers natin. So, iwasan nyo magpaputok para safe tayo ngayong bagong darating ng bagong taon.
ah, ah, magpapatok daw kayo pag madaling araw na, pagtulog ng mga kasama nyo. <laughs> Ayan, siya ngayon ang bahagi ng free ride natin, taga isang taga Cavite mga kabayan.
<laughs> Ayun.
Ano mga kabayan, i-shoutout ko lang yung old support na taxi driver din, si Judy T V. Judy T V, shoutout sa inyo, eh sa'yo, lagi mong ano, sa pagko-comment, sana magkita tayo pa, kasi parehas naman tayo ng ruta. Taxi driver ka din, vlogger din yata ito si si Kuya. Ano masabi nyo Kuya dahil ano, kayong bahagi sa pre-ride ni Kuya ngayon, ngayon nyo lang ba nalaman na may pre-ride sa taxi, no?
Hindi naman. <laughs> Oo, ngayon lang. Actually, um, bihira rin ako mag-taxi eh. Pero since official yung mga lakad ngayon at mga raming dalang dokumento. So, Yun, kailangan sakay mabilisan.
Mabilis sa trabaho, no?
Naghahabol din ng oras kasi ano na eh, huling araw na ng trabaho ngayong taon eh.
<coughs>
So, marami nang nakabakasyon, kaya kailangan habulin yung dapat matapos.
Malaking bagay din tong free ride sa inyo kasi kung sagot nyo yung pamasahe, malaking bagay sa inyo to.
Mm, malaking bagay din yung ano, two hundred pesos kahit sa isang araw.
<laughs> Ah, bali, pag nagtataksi kayo, may limit talaga kayo sa ano, two hundred?
Hindi naman, depende kung gaano kasi kalayo. Ganun. Kasi kung malapit lang, dapat ano, sa minimum lang din. Kung depende sa layo, ganun.
Hmm.
Hindi naman siya ano.
Ayan, shoutout mo yung mga taga sa inyo para maya-maya nasa mga alas dos.
Shoutout sa mga tropa ko dyan sa Pasay, sa Bernabe Street. Si kay Kagawa Dreykas, kila Carlo, kay Kumparing Buyok, tsaka sa mga iba pang tropa dyan. So yan, kita-kita tayo sa New Year, inuman.
Ah, nasa Pasay ka nakatira.
Hindi, Cavite sir, pero ano, dyan ako dumadayo sa Pasay.
Dumadayo ka sa kanila. Layo ng inuman mo, sir, ah.
Siyempre, doon tayo lumaki nung bata.
<laughs> Asawa nyo dun, taga Cavite rin.
Hmm, hindi, taga Caloocan. Lumipat lang kaming Cavite nung ano na.
Ah, Caloocan, Caloocan din ako sa sa Caloocan.
Sa may ano ho, sa may dagat-dagatan.
Magalapit kami, paho lang ako eh.
Hmm, yun, magkalapit nga yun pa ako. So yun,
Ayan mga kabayan, ayan siya, si Kuya. Bali, bukas sana ano, yung mga nakakapanood ng video namin, ng video kong sa pre-ride, sana araw-araw isa din kayo sa matsimpuhan nyo ko sa alas dose hanggang alauna para sa binibigay kong pre-ride sa taxi. Ayan mga kabayan. Yung na pre-ride ko nga pala kahapon na taga-Taguig, ano ate, shoutout sa'yo dahil ano, pumayag ka din sa
vlog.
sa video natin. Sana mapanood mo uli yung ano natin, yung video na to ni Kuya. Pa-support na din ng video. Shoutout sa buong mga nag-subscribe sa akin na sana hindi man ngayon makukuha kayong free ride, machichimpuhan nyo rin ako kahit saan kasi ako nakakarating. Basta tandaan nyo po, alas dose hanggang alauna. Free ride po yan kay Kuya. Kaya ngayon, yung pasahero natin na ito si Sir, sinabi ko na magbibideo, ay totally sabi nga niya magbabayad siya kasi sagot ng company, pero hindi natin gagawin yun dahil talagang legit ang free ride natin.
Nakachamba.
Pangmasa to, hindi to pang sabing ano, Kaya support na lang kayo sa video natin. Ito si Sir.
Follow nyo si Kuya para ano, ma-monetize na yung vlog niya.
Ayan. <laughs>
At ma makatulong, ayun yung ma itutulong natin sa kanya sa pag-follow tsaka pag ano, support.
Ayan, medyo malabo dahil makulimlim kasi nandito kami sa Cavite, ay sa Makati, oh, Legazpi Village.
Sa mga
Ayan.
kanan, kanan po yan.
Oh. Ayan, nandito kami.
Uh, kulimlim, mukhang uulan.
Ngayon siya ngayon ang nakachamba sa atin. Tulad kay Madam kahapon, nagulat din siya dahil free ride pala ang taxi ngayon. Kaya yung mga nakakapanood ng video namin ni Kuya, sana ano, bukas, hindi man bukas, mat matsimpuan nyo rin ako dito sa ano, sa alas dose hanggang alauna. Ang gamit natin na taxi ay El Pueblo Taxi. Ayan ang gamit natin na taxi ngayon. Ayan si Sir. Ano masasabi nyo, Sir, dahil nasa pre-ride po pala kayo?
Maraming salamat sa free ride.
<laughs>
So, hindi ko naman expected to, pero ano, yun. Thank you, Kuya. Ano pangalan niya, Kuya?
Ako si Ramson Villegas, Taxi Vlog.
Ayun. Ayun. Salamat kay Kuya Ramson sa taxi vlog niya na free ride tuwing alas dose hanggang alauna ng tanghali.
Oo, tuwing twelve to one yan, free ride talaga yan.
So, yun. Kaliwa.
Diretso lang tayo, ano?
Kaliwa po.
Ah, kakaliwa tayo dito.
Hmm.
Oo, kasi sarado dyan eh.
Ay, diretso lang pala. Tapos kaliwa dun sa kabila pa.
Dire- diretso tayo kasi mapapalayo ka dyan. Ayan, dito.
Bawal.
Yung pupunta namin, Glorietta. Ano, Greenbelt na?
Oo.
O, dito ang mga Greenbelt eh.
Ayun, dyan na lang po kuya.
Mapapalayo ka pag doon tayo, walang Greenbelt doon. Kaya sana, ano, isa kayo sa magiging ano ko sa araw-araw kung pagbibigay ng libreng sakay, sana matsambahan nyo rin si Kuya.
Kaya nga.
Dito ba kayo?
Opo, dito na lang po sa tapat.
Sige Kuya, thank you, thank you.
Ayun kuya, may sasakay.
Oo.
Sakto, may sasakay.
Sakto may, may pamalit na si Kuya.
Itutuloy sa vlog.
Ayan. Thank you Kuya, thank you.
Thank you po, kuya.
Sige. Ayan, may papalit sa at kay Kuya. Thank you sir, thank you, thank you. Ayan mga, saan po?
Bibicom Tower po. Bibicom Tower sa likod po.
P B Com. Oh.
Dito sa Valero.
Ayan mga kabayan, support na lang po kayo sa video ni Kuya sa pre-ride na binigay ni Kuya dun sa bumaba. May pumalit na sa atin, hindi na natin si Ma'am ipakita kasi hindi naman pre-ride yung ride nila. Ayan, magandang tanghali sa inyo. Advance Happy New Year sa lahat. Shoutout sa lahat na subscriber ko. Maraming maraming salamat.